Ngayon po naman ay magpapalit po tayo ng oil seal. Tumatagas na. Una, kakalasin po natin itong may alin po dito na tornilyo. Yan, nakalasin po natin. Gamit po ang ating alin. Ito po ang ating gagawin pangontra. Suot po natin din eh. Yan. Yan, umiikot na po. Kaso parang sumusunod doon sa loob. Kaya ang gagawin po natin ay kalasin po natin ito. 22. Yan. Yan. May hangin. Sumirit. Okay. Yun, okay pa ito. May langis pa ito. Hindi gaya nung kabila na wala nang langis.
Sa ito. Kanan pa man din.
Yan po ang kanyang spring. Taktak po natin yung ato.
Baliktarin kaya natin yan, Kuya Barok, mamaya.
Yan.
Yan sa kanan.
Pwede.
Ano? Yan ang ano nun sa bigat ay.
Okay. Tapos, kukuha po tayo ng pangontra. Ito po ay square bar yung dulo. Susuot po natin ito rito. Yun, sumuot na siya. Pukpok po ng konting. Ang loob po niyan ay ganito. Kung mapapansin niyo po, oh, parang alin, may kanto. Yun po ang ating susuotan itong bakal na to. Suot. Para hindi siya umikot. Saka natin pipihitin ulit ito allen bolt. Pawag ako dito. Yun. Okay. Ganyan lang po kasimple. Ayan. Sumunod na po. Yan. Ito po yung tornilyo niya sa ilalim. Ito po ang ating alisin. Papalit tayo ng oil seal. Okay. Ngayon, pwede na po natin itong hagutin. Yan. Okay. Tanggal na po natin yung telescopic. Tingnan po natin kung may tama. Ito po, kung napapansin nyo itong balat na ito. Pero maliit na maliit. Yan.
Kaya po yung nagkakaganyan, pag napapabayaan ang oil seal ay ano, palitan na. Itong isa. Yan o, napakalaki. Ang gagawin po natin dyan ay lilihahin po ng 1,000. Yan, kung mapapansin nyo po. Niliha ko na po yan ng 1,000 para medyo kuminis-kinis. Pero ito hindi rin po magtatatagal at tatagas po uli yan. Okay, tanggal natin itong. Sungkitin po natin. Ito yung dust seal. Tapos, mayroon pa po itong ring. Yun yung pinakalak sa ibabaw ng ano, oil seal. Gamit lang po tayo ng malapad na kahit anong bagay na pwedeng pang sungkit. Yan. Ito po yun, oh. Yan. Hindi po natin matatanggal ang oil seal kapag ito ay nakakabit. Ito po ang ginagamit kong pantanggal ng oil seal. Napakadaling gamitin. Oh. Ito una pula natin pababa. Matigas, ayun. Talsik na po ang kanyang oil seal. Linisin po muna natin ulit ito. Okay. Post muna tayo. Oh. Bago po natin ikabit, basahin po muna natin ang langis para hindi magka-damage. Yan. Kailangan po pantay ang lapat. Pwede po tayo gumamit ng bearing, mga pinagbalatan. Yan. Para pantay na pantay ang lapat ng ating oil seal. Okay. Po yung kanyang lock, huwag kakalimutan ikabit. Pwede naman pong walang lock, kaso eh, naka-design siya na may lock, kaya ilagay na rin natin. Okay, po ulit natin yung bearing. Yan. Ito po, yung lock na yon ay mayroon pong groove, may bangbang. Yan. Kailangan doon po siya hit yung lock. Yan. Okay. Ganyan lang po kasimple. Pagbabalik naman po, ito pong may ano, yung may balat niya eh sa kanan, parteng kanan. Ito po may sidecar eh, kaya babalik rin ko. Ano, siya kung itong nasa kanan, siya ko na may ilalagay dito sa kaliwa.
Pagkakabit naman po, ayan, ganyan. Balik po ulit natin ito. Tapos, lagay po natin dito. Pahigpit naman ho ang ating gagawin. Okay. Pagkatapos nito, yung spring naman ng ating kakabit. Ayaw kumabit. Lagay muna natin yung spring. Okay, kabit na po natin. Andiyan na po yung bagong oil seal. Bugal lang wine. Ito yung kanyang dust seal. Mamaya na po natin ito lilinisin pagkatapos natin ikabit. Mga 1 litrong gasolina. Yan. Kabit na po ang dust seal. Okay. Sunod na po natin itong telescopic. Yan. Simple-simple lang po magkabit. Okay. Tapos, ito po ang kanyang Allen bolt. Okay. Push ba? Siguraduhin po natin na higpit dito sa ilalim. Dahil kapag hindi po ay may posibilidad po tumagas ang langis. Okay. Po yung kanyang spring. Ilalagay ko po langis ay kalahati. Kalahati lang bawat shock. Para hindi gaanong matigas, magandang lumaro. Pero ang langis talaga niya ay 3/4 po dito sa yung isang ganitong pork oil. Ayan. Tapos, last na po ang kanyang tornilyo sa ibabaw. Ito na po yung last na kakabit natin. Ayan, medyo matigas po ito. Tutunan pababa. Ayan, okay. 22 po ito, 22 mm.
Okay, mahigpit na po. Pwede po tayong gumamit ng kahit anong pinakapanlock. Okay. Ayan, ganyan lang po kasimple magpalit ng oil seal. Sana po ay may natutunan kayo sa aking video nito. Maraming salamat po sa panonood.